Mr. Varsity! Oh. Pakita mo kung paano ka mag-shoot. Magsalaksak. Paano pag free throw?
Libre nga kayo.
<laughs> Paano pag rebound? <laughs> Hindi ka makaka-rebound.
Hindi po, ganito po ang rebound.
Oh, pagsalaksak.
Ganun po. Ganito ang salaksak po, oh.
Oh, paano pag bulander?
Ganito po.
<laughs>
Spin moves.
Spin move, sige.
Ganito pa, spin moves.
Paano pag dunk? Lebron.
Ganito mag-dunk.
<laughs> Ano yun nga? Kunwari, nanalo ka na MVP, paano reaksyon mo? <laughs> Ang yabang mo naman. Paano pag coach? Oh, coach.
Kunin niyo yung bola! Kunin niyo yung bola! Kunin niyo yung bola! Kunin niyo! Kunin niyo! Sa baba! Sa baba!
Oh, tingnan niyo pinagsusutan niya. Oh, spin moves. Push.
Adventure! I-upload mo.
Siya po si Yao Ming Aloy. Boom!
Boom!
Boy, pick up nga, Jay.
Kakabi ka ba? Bakit? Bakit?
Ulit.
Italina mo pa may di manay, Ondoy.
Narinig na naman si Mama.
Ondoy.
Wait lang po.
Kanta ka, Jay.
Ano ba yun?
O, patalastas. Patalastas.
Patalastas. Ano yun, Ma?
Italina mo may sitkan. Ayun.
Dala mo.
Diyan po sa harap.
Tapan ako sa si Ayop.
<laughs> Sinong ayop, Ma?
Si DJ.
DJ, drop the beat.
Nagbabalik po!
<laughs> Yung ring.
Boom! Boom!
EJ, si Kyla ka ba? Bakit, Ma?
Oy.
Boom!
Boom! Ito na po ang mukha ng pumapageant. Mr. Minion po yan. <laughs> Abs, dali, Jaden. Ribs, ribs po ang meron. Siya pa mo. Di ko siya. <laughs> Ang Pacquiao. <laughs> Jaden. Jaden Smith. Pick up your jacket.
Left, right, back. Left, right, back. Left, right, back. Pick up jacket. Attitude. Manny Pacquiao. Pa, pa, pa. Bo, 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 bo. Bo, bo. John Cena. Ito po kunyaring kalaban. Push!
Tingnan po niyo yung kilikili niya. Halika dito. Yung kilikili niya. Manglit. Yung bunganga niya. Halika. Di na naiya. Kamukha mo si Pacquiao dito, oh.
Tama na, tama na, tama na.
Doggy na lang, doggy. Last. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Everybody right. <laughs> Everybody right. Everybody. May pick up na. Kotse ka ba? Sige na, isayaw. Kotse ka ba? Bakit? Bakit?
Kotse ka ba? Bakit? Bakit?
Kotse ka.
Bakit?
Hindi mo ganyan.
Yo, yo,
Ta-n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 a. Ta-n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 a.
Boom! Boom! Tama na. Tama na.